Sige guys. Okay na guys, para na makikita guys kung gaano ka uh, mahirap sumakay ng kuan guys.
Pagsakay mo, tukod diretso.
Ito guys, oh.
Ren ren.
Ah. Ito guys.
Tukod lang mo, tukod lang galaong.
Ginagawa mo.
Ah.
Ah.
Guys. Uh, hinay guys, hinay guys. Hinay guys, uh, hindi
Ginagawa mo.
Kita niya guys.
kagaya sa kanina guys. Ang uh, ito ang pagsakay guys, parang kabayo guys.
Ah.
Oh. Uh, gunit guys ha, gunit.
Ay, di ikaw na mo kuha na. Hey guys, papunta na kami guys.
Gunit guys. Si guys, papunta na guys ang mga MacArthur guys.
Punta na ang mga kaprobinsyano guys.
Mga kaprobinsyano.
Mga batang Quiapo.
Ito guys.
<laughs>
Kitang-kita na guys. Oh, ang train na guys.
Ah, tingnan mo guys. So,
Ito guys, parang
Ito, naka, nakasakay na ako sa kalabaw, guys.
oh.
kasakay na ka guys.
Guys, paikot-ikot lang guys.
Oh, ikot ka ng umikot guys.
Ah, ang labot guys, kentauno na guys.
Oh. Okay. Paano guys? Doon ka guys.
<laughs> What guys?
Guys.
What? What?
Ito, ako.
What?
Guys, doon guys.
What?
Oh, doon ka guys.
Oh.
Uh, lakad ka ulit. Ah, tapos na guys. <laughs> Naka-video na guys.
<laughs>
Ito ang may-ari ng kalabaw guys.
Anad, anad, anad ini.
Oh, ito guys, oh, tingnan mo guys, parang kabayo guys, oh. Oh, pitik-pitik ang pitik-pitik ang kamay guys.
Anad, anad ba? Kay.
Oh, oh.
Anad ini sa tag-iya mo ko ani. Di siya nakanak sa di sa ini.
Guys. Ito guys, oh, naglakas kumain ng pagkain ng rabbit, oh.
Sa di.
Saka itong may-ari, lakas pa rin kumain.
<laughs>
<laughs> Ito guys, oh. Ah, ang laki ng karabaw guys, kusog kumain guys.
Okay ni patuna kay kadi sa mo. Hay siyang unad lagi.
Gaya pa ito.
Oh,
Aga siya ra.
Ambong.
babalik mamaya, babalik mamaya guys. Ah, guys.
Ah, wa sa kung ani kay hapon.
Ito guys.
Ngumpra sa kami.
Ah, malaki itong kabaw na to guys pag pinalaki mo yung video. Oh.
Lalaki pa nga guys yung puwit, ah, pipi niya guys. Oh. Pag
Guys, oh.
Ah, pag, pag manganak
tinataas mo yung
Dito yung pipi niya guys, oh.
yan,
oh, taas yung puwit oh.
Oh. Oh.
pag manganak yan, arikan mo isa.
Oh. Sa kanya lang guys.
Anak din eh.
Pag anak, iuli yung anak guys, pagkatapos uli guys, sa kanya guys.
Ah, kanya lang. Ah, ing, ing inakan mo, pero yung anak iuli.
Oh. Oh, laki ng area dito guys na pakainan ng kalabaw kanding guys ay.
Hindi ka na kayo mga plakata ini.
Ha?
Oh.
Wala kayo mga plakata.
Tingnan mo guys, ang dami ng damo guys, oh.
Kan mo yan, ngayon kay unad.
Pwede uh, maka kuha ng sampung sampung kabayo, sampung kalabaw, oh.
Kanding, ato siyang kanding ko nga to. <laughs>
Oh, lumalangoy, pababa, pataas, paikot-ikot to guys, oh. Oh, tingnan mo guys. Oh.
Ikot-ikot na lagoy.
Oh. <laughs> Oh, sabi ng ina guys ay matulog na guys, pero hindi makatulog, malaki ang area guys eh.
Lagoy, lagoy, wala tubig. <laughs>
Oh, ito guys ang aming mga visitors guys sa galing sa Manila guys, oh. Tingnan mo guys. Yung mga sasakyan guys, uh, nakaiwan lang doon sa uh, bahay kasi yung bahay namin parang kubo. Hindi lang namin di iniisang pangalan na bahay kubo kasi kung bahay kubo maliit. Oh, itong bahay namin, oh.
Doon sa kapay ground.
Oh.
Ay, itong farm ko, mga manukan.
Hmm.
Video itong mga manok.
Hmm.
Ang ganda dito guys, oh. Ang, ang sarap ng uh, kuwan sa probinsyano guys.
<laughs>
Kumain ka lang ng mga preskong gulay, at saka mga preskong isda, may preskong ibon, at saka preskong hangin.
Ay, may taan.
Mm. Ito guys, oh.
Ito.
Hmm. Do, tingog na gani, tingog na.
Laki pa guys tong ba ang ang area na to guys, ang laki-laki pa guys kasi maraming mga kahoy na nakatanim doon guys, oh. Oh. Ito guys, uh, hindi pa nakasama namin si Pirmin guys, yung asawa ni Ga guys. Uh, naiwan pa doon kasi may trabaho pa guys.
<laughs>